Hello guys! Ayan, may sasabihin ako sa inyo guys. Ah, alam nyo ba na hindi ako kumakain ng chicken? Ang kinakain ko lang guys ay tuyo, daing, mga isda, ah, ay, ah, kahit ano, basta isda, yun lang ang kinakain ko, yung mga bulad, mga ganyan. Ang chicken, hindi ako kumakain. Kasi kasi, alam nyo ba, kadama kami dito sa Saudi. Ah, katulong pa kung tawagin. Ayan. So, hindi namin afford yung bumili ng chicken. So, ang pagkakaalam ko, ang chicken daw, milyon na ang, ang kilo. Mahal daw ang chicken, kaya daw hindi namin afford or hindi daw namin ala, ah, kayang kainin yung chicken kasi mahal. Kasi ang mga taga-kuskus daw ng C R at taga, taga, tagapaglinis, tagapaglaba ay hindi daw kayang kainin ang chicken kasi hindi daw namin afford. So yun guys. So kaya hindi kami kumakain ng chicken kasi wala kaming pambili. Ayan, ang mga katulong at maid dito sa Saudi Arabia ay hindi kayang kumain ng chicken kasi hindi namin afford. <laughs> Ano? So yun, nakakatawa lang kasi may nakita akong video na, na hindi daw namin kayang kainin ang chicken kasi daw mahal ang kilo. Ay naku, day! Napakamahal at milyon na ba ang kilo ng chicken kaya hindi na namin kayang kainin ng mga kadama at katulong dito sa Saudi. <laughs> Baka hindi mo alam. Diyos ko po. Pero yun guys, <laughs> hindi namin kayang kainin. Hindi ako kumakain ng chicken. Ang kinakain ko ay tuyo at isda lang. Yun lang. Yung guys. So ayun guys, bye-bye na.